Guys, so nagluto tayo today ng chicken nuggets. O yan. Nung bata ako, hindi man lang ako nakatikim ng ganito. Hindi ko kilala to. So, swerte ng mga kabataan na nakakain ng masasarap. Kasi ako dati, hindi. Tapos may kumakain ng ano, tosino, bata. Pinapakain siya ng nanay niya. Eh, doon kasi kila Lola kumain. Nanghingi ako kay mama. Sabi ko, "Mama, gusto ko kumain ng ganyan." Sabi niya mama, "Oh sige." Binigyan ako ni mama ng kanin. Tapos ano nilagay niya? Bagoong. Bagoong na alamang. Yung ano ba, uyap. Uyap sa Bisaya. So, nilagyan niya ng ganun yung plato ko. Sabi ko, "Mama, yung kinain ng bata kanina, gusto ko ganun." Sabi niya, "Yan yung kinain niya. Yan yun." <laughs> Pero hindi. Nalaman ko na lang nung ano, nung siguro mga ano na ako, thirteen. So, first time kong makaano, makatikim ng tosino kasi nag-working student na ako noon sa high school. Sa first year high school ako, wala pa naman kasing K twelve dati. So, yung amo ko, nag-uulam ng ganyan. Tapos kung ano kasing pagkain nila, kinakain ko din. Kaya, nakatikim ako ng tosino. So, nalaman ko, naalala ko, ay, ito pala yun. Tosino pala ang tawag. Tapos, binigyan ako ni mama ng bagoong na alamang. Diyos ko! Ayan. So, papasalamat ako na hindi na-try ng mga anak ko yan. Na hirap sa pagkain, sana naman hindi namin matry. Hindi nila matatry. Kasi, kawawa eh. Saka kung, di ba, kung, kung, kung may ano, may nakita kayong batang ganun, na mga less fortunate, mahirap ka pero mas mahirap sila. Sana man lang, di ba, kahit pinatikim niya ako, kahit konti lang dun sa tosino na pinapakain niya sa anak niya. Pero iba eh, wala eh. Pero wala tayong magagawa dun. At least ngayon, pwede na. Kahit affiliate lang ako sa ano, sa Shopee, maliit kinikita, pero at least nakakain naman kami kahit papano ng sarap. Makakain kami. Pero pag sa probinsya kasi, mahirap din buhay dun. Kaya minsan ka lang talaga makakain ng masarap. More on gulay ka lang. Ganon. Minsan lang yung karne kasi nga, mahirap buhay dun. Sobra. Kaya ngayon nga, pauwi kami. Pag ayaw ng ate ko na magbantay, so plano ko, balik na lang ako dito. Wala naman kaming choice. Wala.
Maghahanap na ako ng ibang paraan para kumita. So, mahirap pala pagka nakadepende lang tayo dun sa lalaki. Sa tatay ng mga anak natin. Mahirap. So, kailangan talaga natin kumita ng tayo lang. So, pwede kayo mag-ano. Ako kasi ginagawa ko, nag-affiliate ako sa Shopee. Tapos, gusto ko rin mag-affiliate ng sa TikTok. Kaso nga lang, kailangan kasi ng six hundred follower. Hindi pa ako naka six hundred. Kaya, hindi pa ako pwede mag-affiliate doon. Tapos, meron akong Poppo, HiFami, yung mga earning apps. May Chamit ako, yun nga lang, mga bastos. Kasi, pag may tumatawag sa'yo doon, minsan yung iba, naglululo. Ganun. Kaya, palakasan lang talaga ng loob. Ganun. Importante kasi doon yung beans na maiipon mo. Pag naka one hundred thousand na beans, never pa ako naka ano eh, naka withdraw doon. Pag naka one hundred K kasi na beans, pera na yon. So, sa Poppo, naka nine withdraws na ako sa Poppo. Marami na rin ako nabibili doon. Mga gamit namin. Kanang dress ni Lara, dress ko. Ayan. Uh, sapatos ni Kuya, payong. So, marami akong nabibili sa Poppo. So, legit ang Poppo. Ngayon, hindi na ako laging nagpo-Poppo kasi tig five hundred points na lang binibigay. Kakainis. Pag walang nagbibigay sa'yo ng points, yung may mga task kasi, dapat may fifty points kang matatanggap bago kanila bibigyan ng ano, yung five hundred points na makukuha mo. So, parang hindi siya worth it. Yan. Minsan ko na lang siya binibisita. Yan. Yan! Tapos na! So, sana lahat, sana lahat ganun, hindi maghihirap sa pagkain. At saka, yung mga pagkain dito, mga sobra-sobra, binibigay ko yun sa kapitbahay. So, as much as possible, bigay natin. Huwag natin itapon. Yung ano kasi nila, pag nagbigay tayo, mamaya ipabarangay tayo kasi sumakit yung tiyan. Hindi naman siguro ganun. Siyempre, hindi ka naman magbibigay ng sira, di ba? Yung kung sa tingin natin, hindi naman natin mauubos. Magbigay tayo. Kasi yung iba kasi, wala namang kakayahang bumili ng ganyan. Diba? So, bigay natin. Instead na itapon sa basurahan, pakain natin sa iba. Ha? Kasi maraming mga taong nagugutom. Maraming mga taong nasa lansangan lang, wala silang makain. Yan. So, natry ko yan dati lahat. Yung tipong okra lang lahat kinakain namin ni mama.
So, yun yung ulam namin lagi. Sa nakakasawa. Tapos, yung kanin namin is giniling sa bato. Yung bato na ginaganon-ganon, mano-mano. So, iba po yung lasa nun. Kakaiba talaga siya. So, dahil doon, sobrang thankful naman kasi pag naranasan mo yung hirap sa buhay, na-appreciate mo yung mga maliliit na bagay. So, hindi ka mahirap pasayahin. Kaya mong tanggapin yung mga mumurahin lang. Diba? Sobrang thankful ka na doon kung may matatanggap ka kahit worth ten pesos na wallet, mag-ganon. So, mga ano pala, yung mga hindi na-try ang hirap, hindi nila na-appreciate pag nakatanggap sila ng mga gift na mumurahin. So, napansin ko yan pag, pag nakatanggap ng mumurahin, parang, ba yan, nagbigay pa siya, mumurahin naman to, ganon. So, hindi ako ganon. Ayan, so, hugas tayo ng kawali. So, hindi ako ganon kasi na-try ko yung hirap ng buhay. Yung tipong kahit tali sa buhok, wala ka. Ganon. So, naranasan ko nga dati, doon ako dumaan sa may, sa may ano, yung anuhan ng tubig, ano ba tawag niyan? Kanal. Doon ako dumaan, eh walang tubig. Kasi nga, yung, yung bahay na yun, malaking bahay, kung ano-ano pinagtatapon nila. So, natry kong mamulot ng tali ng buhok, gano'n. Tapos, nakakita pa ako ng piso. Alam mo yung sobrang tuwa ko. Tuwang-tuwa talaga ako. Tuwang-tuwa ako na umuwi sa bahay kasi may, may tali ako sa buhok. Tapos, yung tali na yun, sira. Putol siya. Pero ang ganda. Maganda siya. Kaya yung pag-uwi ko sa bahay, siguro grade two ako nun. Pag-uwi ko sa bahay, sinabi ko kay mama, mama, may napulot ako. Tinahi ko kaagad. Kasi kami kasi, nung bata kami, naka-training na kami. Alam na namin paano magtahi. Ayan. Ganon si mama eh. <laughs> Ang aga namin na-train. Kaya ako na nagtatahi nun. Tinahi ko yun. Basta tuwang-tuwa ako. So, malaking tulong pala yun na dumaan tayo dun sa stage na hirap na hirap tayo sa buhay. Kasi, ayun nga, hindi tayo mahirap pasayahin. Kahit sa simpleng bagay, masaya na tayo. Grateful tayo pag nakatanggap tayo ng mumurahin lang. Hindi tayo nagrereklamo. Ganon. So, may naalala nga akong kwento, di ba? Yung kwento ni Brother Eli Soriano. Hindi ako dating daan, pero gustong-gusto ko siyang pakinggan. So, yung kwento niya is yung mayaman. Binigyan ng pakwan na malaki. So, matamis na pakwan, di ba? Pag yung mayaman, bibigyan mo ng pakwan, Hindi sila matutuwa. Kasi nga, mumurahin lang yung pakwan, kayang-kaya nila yun. So, hindi sila maging thankful dun sa binibigay mo. Pero, di ba, pag sinabi mo, oh, ito, bigay ko sa'yo to. Halika dito, anak. So, si Lara, oh. <laughs> Ito, bigay ko sa'yo to. Ma'am, ito sa'yo to. Ganon, oh, friend. Pag binigyan mo yun ng pakwan, so, sige, ilagay mo lang dyan. Parang ganun, diba? So, hindi sila thankful. Hindi ko alam kung lahat. Pero usually ganun talaga. Kasi nga, mahirap sila. Mahirap na sila pasayahin. Mataas na yung level ng kasiyahan nila. Mahirap na. Tapos, pag kayong hirap na hirap, mahirap lang, bibigyan mo ng maliit na pakwan. Naku! Bubuksan agad yan, kakainin agad. Magpapasalamat pa yun ng paulit-ulit. Ay, thank you, ang tamis nito. Ganon. So, ganon tayo mahirap. Hindi tayo mahirap pasayahin. Ang bilis nating pasayahin. Ganon lang. Ba! Ba! Ah! <laughs> Mm. So, ayun lang. Malaking tulong yung paghihirap natin sa buhay. So, thank you, Lord. Makakatikim kami ng, ano tawag dito? Chicken nuggets! Yoo! Never ko natikman to dati. Be, pwede pa sa'yo ng electric fan pa-open. Mainit. Ay, gusto mo? Oo, ako nung bata ako, hindi ko natikman to. Never talaga. Ayan. Buti si Lara nakakatim. Yay! Thank you, Lord! Thank you po, Lord! Kuya! So, may pasok si Kuya today. Kaya, nagluto ako na to.
Wow, what the heel?
Kakain siya.
Wait, seven to?
Seven? Mm, seven. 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 Or L. Ano ba? L? Seven. <laughs> Ha? Uy! Wala, kuya. Ama, kuya, laglag yung two. Number two. Mm.
Ba't puro man na number?
Eto. Letter C. Letter C.
Ito, L.
Mm.
Ito, seven.
Mm. Kuya, I love you.
Ano?
So, si kuya na yung naliligo mag-isa. Kaya na niya yan. Be. Minsan, pinapaliguan ko siya. Siguro mga once a month. Pag nakikita ko ng marami, <laughs> marami ng ano, yung hindi na natatanggal yung kanyang ano, kanyang dumi sa tainga. Yung ano, yung kilikili ko maitim. Hindi ko, kung ano-ano na lang pinag-a-apply ko kasi hindi ko alam kung paano siya paputiin. Ayan. Hindi ko alam eh. Ngayon, nagsilka ako na green. Ayan. So, maitim siya. Pero umiitim din talaga ako dun sa implant na ginamit ko.
Family planning. Hello, love, love ko. Hi. Hi. Nakasimangot. Oh. Hi. Ay, Diyos ko. Hindi. <laughs> So, ito yung kayamanan natin mga ina. So, breastfeeding po ako kay Lara sa mga baguhan po. So, gusto ko mag-breastfeed sana ng three years. Pero kung, kung pwede na ako magtrabaho ng two years, kung may magbabantay sa kanila, papahintuin ko na siya. Uy, kumain siya! <laughs> Hindi man lang ako nakatikim ng ganito dati, nung bata ako. Grabe. Di, ang sarap pala nito. Mm. Hindi naman siya ganun kamahal. Yun nga lang, ang hirap kasi ng buhay namin. Ang hirap talaga. Namatay yung tatay ko. Six years old pa lang ako. Si mama naiwan. Wala ring alam sa buhay. Hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Nakadepende kay papa. Ganun. Tapos pito kami. Kaya si mama, ang liit pa namin, kami na pinapalaba, pinapasaing. Basta. Hindi ko alam sa kanya. Ganun siya mag-train. Sobrang aga. Yung ate ko, five years old. Kino-compare na kami doon. Hmm. Yung ate mo, five years old. Siya na lahat. Ganun. So, hindi naman masama mag-training tayo ng bata. Pero yung aasahan mo sa lahat, hindi na maganda <laughs> yun. Kasi kami dati, yun eh. Siguro dahil nasanay siya na si Papa lahat. Gagawa ng maglaba, kahit galing sa farm. Pagdating ni Papa siya magluto, maglaba. Basta prinsesa si Mama, ganun. Pero hindi rin siya pala maganda na parang pasobra na. Hindi maganda, sa totoo lang. Kasi si Mama wala na, parang wala nang alam. Hindi nga siya nagwawalis ng bahay. Totoo. Kaya, alam mo yung pag, ma- pag madumi pala, pag madumi kang lumaki, madadala mo siya. Parang pag hindi mo babaguhin yun, madumi ka din na anak. Ganun. Ako naglilinis ako, pero hindi ko kaya maglinis ng sobrang, sobrang linis. Ganun.
Ma, oh, kinakain niya si.
Hindi talaga. Huwag mo naman kunin. Ito naman si kuya.
Eh, tingnan mo, ang dami-daming kinakain, oh.
Ha? Kinagat-kagat. Wala ah.
Ito, oh, tingnan.
Akin to.
Eh, ano yan?
Ito na sa'yo na ko, letter L. So, kinagat, <laughs> kinagat-kagatan niya pala.
Ano ito?
Ay, sa, eto magpakita ka kuya, oh.
Ano ito, ma?
Hi, kuya. Hindi ka naglagay ng oil? Dapat maglagay ka ng oil.
Uy, bakit mo?
Yung oil, kuha ka ng oil. Sige na, ako mag, ano ng oil.
No, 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 no.
Lina. So, ang laki na ng kuya ko. Hindi ko in-expect na madagdagan pa kay Lara. Dito may oil dito, oh. Halika dito, magpakita ka dito, oh. Dali. Hi, kuya! Hi, kuya. May pasok si kuya.
So, hindi ko yan siya pino-force na, ito gawin mo to, kailangan perfect ka sa ganito, ganyan, ganyan, ha, perfect ka, ganyan. Hindi. seventy-five lang naman kailangan ng gobyerno. Alam mo yung mga kaklase ko dati na akala mo walang mararating sa buhay. Naku, sila pa yung angat ngayon. So, hindi basihan yun. Importante gusto niya mag-aral. Importante magbabasa siya, ganun. Hindi mo kailangan i-force na kailangan one hundred ka, ha, yung average mo ganito. Papagalitan pa, ganun. Mm, hindi, hindi ako ganun. Bahala ka dyan. Pero nagbabasa kami, tinuturuan ko naman siya magbasa. Basta yun lang. Kailangan mag-aral ka lang. seventy-five lang naman kailangan. Nag-study kami minsan. Kung yan lang makuha mo, okay lang yan. Basta, pasa, pumasa. Ba, yun lang. Thank you guys for watching. Please like and subscribe. Sana patuloy niyo rin po, patuloy niyo pa rin po kami suportahan. Kami ni Lara, ni Kuya, namin ginagawa. Bye!